For lunch break. Mag-aliw-aliw lang tayo kasi wala tayo. Maghanap tayo ng mahaharpat. Ano kung pagkain ang mayroon dito. Super init ngayon, mga kapatid. Very hot. Naku, Diyos mio. Sunog na nga ako. Susunugin pa ako ng araw eh, no? Naghahanap ako ng US Bank dito kasi magde-deposit ako. Not sure kung meron dito. Or lumipat ba sila ng ibang location. So, ito yung lugar na dayuhin ng mga estudyante kasi malapit siya sa University of Washington. Kaya siya tinawag na University Place. Para siyang outdoor mall. Nakakalungkot lang kasi may mga store na nagsarado. So, we'll see kung itong mga store dito is thriving pa or nag-close na din. Ang init, no? Parang mas piliin ko pang magstay sa loob kaysa mag-shopping-shopping. Tingnan mo. Ibang klase yung init. Okay, mag-stop ka, kapatid. So, hanap tayo ng makakain. Actually, naghahanap ako ng bangko. Kung saan yung <laughs> US Bank dito. But, ayun nga pala, no? Naghanap nga pala ako ng <laughs> regalo sa asawa ko. Diyos ko, dahil birthday niya bukas. Maluloka niya mas. Wala man na akong may gift na, pero may nag-expect pa yata ng extra. Kakaloka. May Happy Lemon din po dito, eh, no? Chipotle. Happy Lemon. Okay. Punta ako ng H&M.
Try natin kung may mga Oo daw. Nawiwerduhan daw siya. Ano ba yan? Wala masyado mga tao. Hindi gaya ng dati. Ano kaya meron? Hindi ako nakakakita. <laughs> Malabo na po yung mata ko. Kaya kailangan ko po yung sunglasses, hindi na umaandar. Medyo mahaba-habang lalakarin natin. Pero, dyan lang sa kabila. Ang ganda, no? Maganda sana kung hindi masyadong mainit. Parang nag-iba na to, ah. Anong meron dito? Yung Bartles andon. Ang daming greenery or something. Diba? Yung H&M, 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 H&M. Sana hindi sila lumipat o nag-close. Nandito pa ba kayo? Ayan, 5 minutes. Not bad, no? Ang dami-daming store, in fairness. Ito yung iniwasan ko kasi ang mamahal. Hello, guys! Thank you for watching my video. Deadlock na ba to? Naku, parang wala na yung H&M. Wala na. Dito pa ba? Naku. Sana hindi sila nagsarado. Oh, man. Wala na. Ito na yung pumalit. Wala nang H&M.
Wala na. Sinarado na. Bloomies na. Ano naman itong Bloomies? Diyos mio, Marimar. Wala na siya. Wala na. Yan lang yung pinakamura, yun yung H&M. Alam mo, yan din ang feeling ko. Sabi ko parang sarado na yung H&M. Kasi yung area medyo gumugulo na. So, hindi na masyadong dinadayo ng mga tao. Yung malaki pa naman yung space na nirerentahan nila. So, there's a possibility talaga na hindi. 3 for 60, oh. Mga ganyan-ganyan, Diyos mio. Mahal pa rin. Sa mga nagtitipid dyan, siguro sa mga Forever 21 na lang tayo. Medyo binakura nila, in fairness, bakit kaya? Mas binakura nila, oh. May entrance. Okay. Ito yung Apple Store na dati ang harap nila spacious pa. Ngayon may fence na. Tapos may mga events-events na sila dito, oh. Mga mama, mga medyo mid-range na yung mga stores dito. Yung medyo mahal. Pero wala silang Zara. May J.Crew, Lululemon, well, Madewell, <laughs> Madewell. Yeah. Sephora. Ayan. Ang tao, tagabantay na medyo <laughs> tinamad. Wala na. Free people. Punta tayo ng Bartels. Yan na yung ang ending. Basta Bartels na lang tayo, kapatid. Maghanap ako ng sunblock. Kasi pupunta kami ng Florida. Kailangan namin ng sunblock ng anak ko. Ang init, super. Don't ever try. Para mapapa-Slurpee ka. Alam mo yun, sayang walang 7-Eleven dito eh. Slurpee sana. Here we go. We have reached our destination.
Minsan may mga sale sila dito, so titingin tayo. Sale, sale, sale. Okay. Ayan. Hand cream. Saan yung kanilang sunblock? Baka may CBD sila dito. Okay. 10 minutes na. Okay. Gagawin pa natin 20. Medyo. Wala na. Ano meron? Yung mga sweets and snacks. Anong sweets and snacks nila doon? Oy, castor oil. Okay. Sana okay aisle. Mas maganda pa rin kung sa QFC na lang kayo. Medyo nakamura kayo doon. Tsaka hindi pa masyadong mahal. Yes. Okay. So maghanap muna tayo ng kailangan ko. See you next time. Bye! Dito yung sunblock. Bye!